Gumawa nga pala tayo guys ng mga patungan ng T V kasi nga po magpipista rito. Magmamasilya po tayo. Yan po ang gagamitin nating glazing putty. Ayan, umpisa na po nating magmasilya. Kailangan po bago pinturahan natin yan, magmamasilya tayo yung ating patungan ng T V. Ayan, ayan po, umpisahan po nating magmasilya. Ayan, masilyahin po natin yan, gaya po ng mga butas na yan. Kahit hindi po tayo karpintero, talagang nakabuo rin po tayo niyan. Kasi babatakan ko po yan, kasi ang gagamitin po natin dyan, ano ay yung pong Pylox lang, i-sprayhan po natin yan. Ayan na yung pong ating patungan ng T V. Ayan, kasi nga po eh magpipista rito sa amin eh, magbibideo raw ang mga bisita eh, wala po tayong pagpapatungan ng T V. Ayan. Ayan, binatakan na po natin yan. Hanggang ibaba, paikot po yan. Lalagyan po natin yan ng masilya. Para po pag inisprayan natin yung pong ating pintura ay hindi kainin ng uh, plywood. Hindi po sumipsip ang plywood. Ayan. At pakamasilya po yan at natuyo na, lilihahin po natin yan. Para po sa ganun pag inisprayan natin makinis. Ayan, lilihahin po natin yan ng pantay. Ayan ang ginawa ni Kuya Nelson. Ayan, di ko na po naipakita yung pagpapanday ko kasi medyo nakalimutan natin. Ayan, sa pagmamasilya na lang po. Ayan na. Binatak na. Binatakan na po. Ayan, kailangan ay pantay po ang pagkamasilya niyan para po yung mga guhit-guhit ng plywood ay mawala, matabunan po yan. Ayan na. Masilyahin po natin yan para yan ay mapinturahan na natin yan. Ayan, napakasarap pong magmasilya. Ang mahirap lang po niyan yung pagliha. Pagkailangan po lihahin natin yan at pantay natin. Ayan. Yan pong masilyang yun ay yung glazing putty po. Ayan. Gumamit din po tayo ng stick weld dyan sa paglalapat ng mga plywood na yan. Kasi nga po eh, medyo manipis yung ating ginamit na plywood dyan. Ayan, para naman sa ganun ay matibay. Ayan na. Minasilya na. Ayan na po. Ibilad po natin yan sa araw. Para po pag natuyo yung ating minasilya dyan, madali pong lihahin. Ayan. Para po madali siyang lihahin pag yan ay tuyong-tuyo na. Bago a-applyan po natin yan ng pintura. Ayan yung ating patungan ng T V. Simpleng-simple po yan. Hindi naman po tayo karpintero. Kaya nag, yan po ay ginawa lang natin. Pero nabuo rin naman po. Wala po tayong alam dyan. Ay kayang-kaya rin po natin bumuo na simpleng-simple lang. Ayan na.
Yun, ini-spray na po ng aking anak. Yung anak ko na lang po ang nag-ano niyan. Nalihan na po natin yan. Ayan, ini-spray na po ng ating bunso. Bunsong anak. Ayan po yung uh, ibabaw niyan, medyo makintab. Kaya lang po eh medyo hindi po perfect ang aking pagkamasilya. Pero yan ay panglabas lang naman. Ayan na, itim na siya. Ayan, Pylox po ang binabanat ng aking anak dyan. Siya ang nagpipintura dyan. Ini-sprayan niya po paikot yan. Napakadali pong matuyo yung Pylox niyan. Ayan, kaya nagmasilya po tayo dyan. Binatakan natin, Pylox nga ang gagamitin natin dyan. Para hindi po sipsipin ng plywood yung ating ini-spray ng pintura dyan ng aking anak. Ayan na. Ayan, kulay itim po. Kasi nga po ilagayan po ng uh, T V. Ayan na. Saglit lang po yan. Tuyo na agad yan. Yung pagpinturang yan. Ah, ay grabe ang bango po ng pintura. Ako'y nababanguhan po dyan sa pinturang yan. Sa Pylox na yan. Ayan na, itim na po pati mga gilid. Pati loob po niyan, i-sprayhan yan. Para naman po maganda-ganda. Okay, ayan na po yung ating finish na patungan po ng ating T V. Ayan. Para po sa pista ay may magamit naman tayo. Yan, ipatutuyuin lang natin yan. Ayan na. Okay na yan. Makintab rin naman. <laughs> Hala. Akala mo hindi tayo makakabuo, ano? Hindi lang po tayo mag, uh, hindi lang to po tayo cook. Hindi rin lang po tayo driver. Pati po pagpanday eh medyo natututunan natin. Ayan. Okay. Pinaikutan pa ng picture, oh. Binidyohan pa. Talagang tuwang-tuwa si Kuya Nelson. Nakabuo ng isang patungan ng T V. Ayan na po. At umorder nga pala po yung aking anak ng ano, pang stand doon sa, sa speaker na binili namin. Ayan na, bubuksan po. Kadi-deliver po ng Lazada.
Oo, di ba ganito binablog nila eh.
Ayan. At bumili nga po pala tayo ng speaker. Wala lang po palang ano, stand. Kaya ang ginawa ng anak ko, umorder po siya ng stand dalawa. Ayan na, binubuksan na po. Dalawang pares po yan. Kasi nga po yung speaker natin, dalawa rin. Ayan. I-assemble niya po yan para nakaready na po yan sa pesta. At mahilig po itong aking anak na ito kumanta. Kaya ibinili po natin ng speaker na maganda-ganda.
Ah, kulang yan eh.
Ayan na, bubuksan na po natin niya yan.
Di parang dito ang labas.
Bubuksan niya po yan.
Doon nga, palabas nga.
Titingnan kung anong style yan, kung maganda yan, kung matibay. Dapat matibay. Ayan, parang sa mukha naman ng matibay. At sinabayan na rin nga po ng paglilinis ng bintana ng aking bunsong anak. Ayan na, nag-vacuum na po yung aking anak. Naglilinis na po ng mga bintana. Talagang handang-handa na po sa mga bisita. Ayan, at binuka na po ang stand. At isusukat na po yan dyan. Ayan na. Talagang excited na excited na pagdating ng pesta ang aking mga anak. Ayan, palibhasa ay mahilig mag-video kay ang kanilang mga bisita. Kaya yan ay ating ibinili ng speaker. Ayan, napakasisipag nila mga idol. Ayan po ang aking anak kanina, dadalawa po yan, dalawang lalaki. Ayan na. Isinuot na niya ang uh, tubo. Ayan, at pakatapos po yan ay ilalagay po yung baffles dyan. Adjust, uh, na-adjust po yan. Ayan, may adjuster po yan. Ayan na, tinitingnan niya po kung uh, saan niya i-adjust, kung sa mababa o pataas. Ayan, hinugot pa. Pinag-aaralan niya po kung paano. Ayan, may adjuster yan eh. Yung patungan ng T V na yan eh. Ayan na. Patungan ng po ng ano ng baffles. Ayan. Kasi nga po eh sobrang mahal doon sa pinuntahan naming mall. Kaya naisip namin po ay dito na lang po umorder sa Lazada. Medyo mura-mura po. Mura-mura. Ayan, para makatipid-tipid naman po tayo. At yan naman po ay gagamitin lamang po sa piyestahan. At pagkatapos po ng piyestahan, ayan po ay nakatabi na. Ayan, ang isa po niyan sa mall ay ano, ang tanong namin ay one thousand five. Ayan, at sinipat pa po kung paano niya may eh, maasimbol yan. Ayan, at pasala-sala pa. Ayan na. Pwede po natin yung ano, ibaba. Pwede rin po natin itaas. At pagkatapos nga po niyang pag-asimbol na yan ay iaangat na po natin yung ilalagay na po dyan yun yung speaker sa dulo. At talagang hindi mapakali. Bakit hindi niya alam? Ayan na, nabuo na rin pala. At yan ay ilalagay na po niya dyan sa dulo niyan, sa butas. Ayan po yung ating biniling baffles. Ayan po ay malakas na. May ampli na rin po tayo dati dyan. At bumili na rin po tayo ng bagong T V para gamitin lamang dyan sa pistahan na yan. Ayan na, isuot lang natin dyan. Ayan.
Okay, at pwede po natin yung ibaba. Ayan. Nakatayo na po siya. At yan po yung binili natin T V, yung nasa baba. Yung panglabas lang po natin T V pag nagbibideo, okay. Yung pong nasa baba, hindi po yung malaking yan. Yung malaking yan, hindi po ako papayag na yan po ay ilabas. Ayan. At yan po ay napakagandang klase ng T V niyan. Yan po, yan yung may flower na yan, yung pong gagamitin sa pag-video sa labas. Ayan na, naka-stand. At yung isa pa po ay kailangan pong partner yan. Ayun po yung isa. Yan naman po ang ikakabit niya dyan. Napakalinaw po ng T V niyan, yung gagamitin po namin pang video, okay. Ayan. Talaga pong hindi nyo po na itanong, ayan, yan po yung T V ano. Medyo murahin lang po yan kasi pang video okay nga lang po sa labas yan. Hindi gaya po nung isa kong malaki na yan ay talagang may, may halaga rin po yung nasa taas na yan. Napakaganda po ng tatak niyan. Ay, ito pong nasa babang ito, yan po ay ano lang. Medyo napaka ano lang yan. eight thousand lang po ang bili natin dyan. Kasi nga po ay gagamitin lang naman natin po yan sa pagbibideo okay. Ayan po yung isa. Ayan na yung po yung set ng setup ng ano. Pagdating po sa labas ng bahay na yan po ay medyo itataas-taasan natin. Ayan na. Na-assemble na po ng ating anak yung dalawang speaker. Ayan. Okay na po yan. Nakahanda na po yan sa pista. At kung kayo po ay may, magka, may pagkakataon ay pumunta po kayo dito. Pumunta kayo dito sa amin sa pista. Sa pangalawang linggo po ng April. At tayo ay magbibideo okay. Ayan.